Hello, good morning everybody. Welcome to Nelfa Sela Vlog, the founder of the Group of A Helping Hands at tumutulong sa mas higit na nangangailangan. So, it's October month! So, October na. Malapit na ang Pasko. Ano na, mangangaroling na ba ako? <laughs> Eh, kaya lang pag ako nangaroling baka bigyan lang ako ng isang candy kasi sintonado ang boses ko. <laughs> Eh, back to work. <laughs> Uh, Sabado na naman po, pahina na naman sa ating Build, Build, Build program ng Team Helping Hands dito pa rin sa Church of A Rising Jesus ng Alegria, San Francisco, Agusan del Sur. And sa lahat po ng mga followers natin sa ating YouTube channel, Nelfa Sela Vlog, continue po ang inyo pong pag-follow sa ating YouTube page dahil mas marami pa po at dumarami pa talaga ang mga pakulo, mga pa-games at kung ano pa mga pa-contest ang isinagawa ng ating founder, ating admin. Mega love shout out sa ating admin, Madam Arlene Sibolo, ang very active na admin natin. Sila po ang nagsagawa ng mga games, mga uh, contest para sa uh, panibago at dagdag na saya na ating mga kababayan, na ating mga followers. Tulad ng uh, isinagawa niya ngayon at malapit na ang uh, end ng submission, October tenth, ang end ng submission, submission pala ng uh, Zumba Dance Contest. So, sa lahat ng mga followers, giling-giling na guys at isubmit nyo na ang inyong uh, uh, sayaw, inyong Zumba Contest sa ating founder para may chance manalo ng tumataginting na secret. And uh, please do like, share, and subscribe the YouTube channel Nelfa Sela Vlog. At spread nyo po ng bonggang-bongga, i- ibahagi nyo, sabihan nyo yung inyong mga kaibigan, kapamilya, kamarites, mga kapit-kapitbahay na mag-follow, mag-subscribe ng ating YouTube channel. And of course, wag nyo pong i-skip yung ads dahil ang ads po ay isang uh, number one na nagbibigay ng tulong din sa ating founder para mas dumami pa ang kanyang mga taong matulungan. And mamaya pupunta na ako sa simbahan para i-video yung mga ganap, mga panibagong ganap sa simbahan para sa Build, Build, Build program ng Team Helping Hands dito pa rin sa Nelfa Sela Vlog. And malapit na ang Pasko, sana ay mabigyan nyo ako!
Bye-bye po muna at uh, mamaya po tayo sa simbahan. Basta wag niyo pong uh, kalimutan, wag po kayong tumigil sa pag-follow, pag-subscribe, pag-share ng ating YouTube channel para malaman ninyo kung ano ang mga ganap na uh, i-upload. And bigay nyo yung inyong uh, best comment sa lahat ng mga videos na ina-upload ng ating founder na inyong mapapanood para ma-chance kayong manalo ng best comment picker, and may prizes din po yan. So, wag nyo nang patagalin. Mag-subscribe na kayo sa mga hindi pa nakapag-subscribe. I-share nyo na, bigyan nyo na inyong comment para manalo kayo. And may God bless us all everyone. Sana ay isang napakagandang araw at isang uh, safe na umaga para sa lahat, lalong-lalo na sa ating uh, mga O F Ws, na mga followers, subscribers, uh, especially sa ating admins and founder na nasa abroad. Mag-ingat po palagi and may the God bless you sa lahat ng araw na inyo pong uh, spread sa inyong trabaho. And see you later mga ka-helping hands para sa update sa simbahan. Tchan! Ayan, medyo basa po ang ating uh, hollow blocks dahil napakalakas po ng ulan kagabi. Ayan. Pasok po tayo. Good morning, everybody! Nags Nagsegue na ko. Ay, di naman ko kaambak na eh, dire. Nakaharang na. Ang aking daanan ay hinarangan. Hindi ako makatalon. Aroy, aroy, aroy. Dire na lang ko mo shortcut. Hi, Monsignor. Good morning. Aray ko. Aray. Shortcut tayo eh. Shortcut.
Sexy na kita ron.
Lagi, Mons. Nang hinlo ko sa balay, Mons. Kay naa si Mama Mary sa balay. Nagsugod na mi og palakat sa Birhen. Dito sa balay naguna.
Ah, wala ka nang wala
Oh, Birhen Maria ba? Oh. Estandarte. Mm, kana eh, balay-balay. Nagsugod na mi kagabi eh. Then sa balay giuna mong nabisi po ko sa balay. Sigwer ako diri karon.
Unya gabi lain po.
Oh, unyang gabi hatod na po namo sa pikas. Oh. Ang maong nasigwer ako. <laughs> Kamusta ang mga kembot nato dira?
Okay lang, wala practice.
Wala practice? Uy, wow.
Busy, kaon.
Kaon nami.
Saging, init pa.
Amo vlogger nga kugihan kaon dire bay.
Wow! Saging, ging, ging, ging.
Gutom mi.
Saging, saging.
Ulam for today, bangus with, wow!
Mm. Kaya niya.
Pansit.
Nag-level up, level up, level up, level up.
Level up.
Pero ang patola always pa rin.
Yes, yun na.
Gulay, pansit.
Kaya pampahaba ng buhay.
Kinsa nag-sponsor sa Sudan?
Si ako.
Atinor.
Oy, thank you so much always sa pag-sponsor sa atong Sudan. Our our singing with guitar winner, si Ate Nora Bizinga.
Mawataw.
And hopefully, manalo din sa Zumba Dance Contest.
Sana.
Oh, diba? Diba? Diba?
Sana, sana.
Yehey! Ayan.
Sana nga madinig ang aming mga hinaing.
Yay! Nakapag-sign in na ba ang lahat?
Yes.
Di naman yes po.
Yes.
Nag-sign in pa karon,
Nasa ini sa
O karon.
October one karon.
October one.
Oh.
Start karon.
Every Grabe si Nining.
So, every ma every month rin naman lang.
Tulo na lang ka
October one karon start, 'di ba, founder? Yehehehe.
Pero late jud mi permi kay
Wa ko po delete, gani ko permente. Isa pa ang atong internet is hinay kayo sa probinsya hinay.
hinay rami
Oh, so mao na. So mao na nga. So so mas nagpapasalamat kami dahil iniba ni founder ang ating schedule.
Ang Davao may pinakauna.
Ginawa niya ng every monthsary kasi lugi po ang mga taga Agusan del Sur. Mahina ang, ang signal ng wifi. Ang internet connection ay mahina.
Hindi ko eh, ilaw.
So may chance na ang lahat na pwedeng manalo. Pipili si founder ng tatlo. So may chance na tayong manalo.
di na may kapasar kay
Yay! Di na may mapildi.
Abang-abang na ta, abang-abang.
Kasi pildihon pa sa mga bata ani.
Yes, ang mga bata na na-submission sa ilang Zumba contest. Kain po muna ako.
Yes. Kaon na kaon.
Nagutom na ako sa kakadaldal. Sige nga, sample sa intro.
Intro. Sige, go. Sige.
Ah, can. Oha, oha, matakot na kayo, mga mga matatanda. Matakot na kayo.
Intro pa lang yan.
<laughs> Intro pa lang, ha? Intro pa lang. Si Uncle Busy, oh. Bantay ba tawag di mo kiay-kiay?
Ay, friends, no.
Ayan, may porma na. May porma na ang loob ng ating simbahan. Hello, Monsignor.
Hello, good morning.
Good morning. Ayan, si si Uncle Camilo, si Uncle Pili.
Hinay-hinay sa mi diri.
Pilio, Pio. <laughs>
Uncle Pilio.
Tapos na sila nakapag-sign in. Gawa na po sila ng forma. Ayan. Wow! Gumaganda na talaga lalo ang simbahan. Ayan. Ayan na, ayan na, ayan na. Ito tayo sa kabila. Segoy muna tayo, segoy. Ayan. Ayan. Busy si Foreman.
Eh, kani dawat.
Ayan.
Mura marinig yakal nga.
Ayan. May forma na sila. Mm-hmm.
Panay, murag pure pure ni.
Aray ko. Wait lang. Hanap tayo ng magandang pwesto. Yun!
Di na mo nang hit.
Klaro. Oh, lala. Hala, na ako'y big announcement. Kay no, kay, kay nag-chat na si founder no, mo bakasyon yun si founder. Ah, diba? Kung kailan uuwi si founder, yan ang aalamin natin. Secret! Lala! <laughs> Secret! Mas okay na na makita ni founder ang ano, ang itsura ng simbahan. Baka pag, pag baka pag-uwi niya matapos na ang simbahan. And makita niya sa personal ang kabuuan ng biggest achievements ng ng ano ng Helping Hands Foundation. Ang Build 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 program ng Team Helping Hands dito sa Church sa Rising Jesus.
Kanin ay
Kanang way buko. Arko para sa simbahan. Wow.
Ako lansak ni.
Oh, ang ating panahon ay madilim na naman.
Dua, pat pa siguro.
Diyan, diyan sila una gumawa ng arko. Arko na, uncle, di ba? Para sa bintana.
Alam re.
Ah, uh, diba? Hmm, excited na akong makita ang kabuuan ng simbahan. Pag natapos ito, siguradong mapapawaw kayo. And thank you so much sa palagi pong pagbibigay ng tulong to the founder Nelfa Sela from Nelfa Sela Vlog and to the admin, mega love shout out kay admin Arlene Sibolo na super active na admin para sa lahat ng mga activities na pinaga, pinaggagawa ng ating uh, founder para sa kanya and to the Helping Hands Foundation. Thank you so much, Arlene admin. So, ingat-ingat lang mga panday. Kamusta daw kamo? Ingon sa ato ang admin Arlene Sibolo. Mega love shout out daw.
Gwapo gyapon.
Charot.
Kada. Lang ha. Lang ha. Daling ikaw. Napitik lang. Let's go pa. Ano na tayo? Dire. Ah, nagkaroon
Hala, nindalugdog na.
Wala dahil ito mga ini. Ini ini ano
Ha? Amping lang angkol, amping. Kay taas-taas na ra ba na? Siguro agad ninyo na kahit na delikado, taas-taas na ra ba? Putangin na lagi sa kakuan, kol, tukod.
Bawa pa yung buto man.
He. Di bitaw sa baba pa lang na, sa ubos bitaw, pag mahagbong.
Pag malagubo na gani, aw, alam na, nahagbong na. <laughs> Ayaw po taon. <laughs> Mo na mag-amping gid taon mong duha diha sa babaw. Yan, umuulan, umuulan, umuulan. Umulan man o umaraw, tuloy pa rin po ang pagbayanihan ng mga miyembro ng Church of a Rising Jesus dito pa rin sa paggawa ng kanila pong simbahan. Ayan. Umuulan na po talaga. Pero kailangan po nilang tapusin yung forma para mabuhusan daw po. Para sa susunod na Sabado, matanggal na siya. Tapos, ililipat na naman sa kabilang bintana. Diyan po sa ginawaan ni Monsignor. Kaya, ayan, paspasan po ang kanilang ano, trabaho kasi palakas ng palakas yung ulan. Kailangan po kasing matapos yung forma doon sa kabila para makapagbuhos sila. Ayan, wala. Hirap mag-video na may payong. <laughs> Ang galaw. Malikot ang camera. Ayan. Oh, ha? May pakatsing-katsing pa sila. Ay. Teka. Nilagyan ng bakal. Mm. Uy, Monsignor, hinay.
Eh, kuha ato lang.
Tabla daw nahulog.
Tara.
Tayo na.
Magandang araw po sa inyong lahat.
Oh, ha? Yan, may layout na sila para sa simbahan.
Ay, mga ano mo?
Smile, smile kana ko dakir.
Uy, ang mangga aman!
Mga kasako nga buhangin ka.
Ang ako nga isa.
Nanirado lagi mo, nag-practice mo, no?
Secret. Secret para bibo.
Hi! Secretary's Foundation.
Nanirado sila ba? Maulaw sila silang kimot-kimot.
Ay, sabi kay batik ngayon.
Bati man ayaw? Uy, problema. Mugwapa na sa kamera.
Consolation rin nga mo.
Ha?
Consolation ra.
Consolation?
Ako si Mission.
Consummation ng ending.
<laughs> Bahala na. Basta kay really mag-consummation, mga tawag hapon.
Tawa lang gapon.
Masa.
Para makatulong upuan, kukuha daw.
Ini bilin beda bisa dong kayo na on han bante.
Ito mga gamay ra to.
Ah. Ngani gamay ko pan ba. Gamay kay kan da lawat ba yun.
Para.
Scallop, scallop ang bintana. Buhos. Oh, ang foreman.
Wala itong dito?
Kaya boro na.
Isang ito sa bangko o tunay?
Ang kana. Ang kana ra. Kana ra.
Wala, dito sa likod.
Kana ra, senyor.
Narakan.
Palihog.
Buwa ba ito kabalding gamay?
Tama tama na.
Na, dito na dapat sa iyakuan.
Gamay may masahan. Tama na.
Tama na, puli-puli.
Gamay may masahan.
Ang isa ka senyor to ah, pikas. Nya na kay ang panday pa. Partial ra to karon. Kunya na pod.
Yay! Yan po ang nagawa nila ngayong isang buong araw. Isang buong araw na mainit, tapos biglang umulan. Ayan. Yan po ang arko. Nilagyan na po nilang hollow block. Nabuhusan po talaga nila. Ayan. Sa susunod na Sabado, tatanggalin po yung mga kahoy na nasa ibabaw. Tapos ililipat na naman dun sa kabilang bintana na naman po para maging katulad niyan. Ayan. Ayan. And thank you so much for watching Nelfa Sela Vlog. Sana po patuloy po tayong mag-follow sa YouTube channel. And please don't skip the ads. Share nyo na rin po sa inyong mga kakilala para mas dumami pa at lumagana pa ang mabuting gawain hatid ng ating YouTube channel na walang iba kundi ang Helping Hands Foundation ng Nelfa Sela Vlog. Ayan. And this, this video end na po. Thank you so much for watching. May the God bless us all, everyone. Happy Saturday! Maulan na naman po. God bless you. Thank you for watching Nelfa Sela Vlog.
Bye-bye! Bye-bye, Nelfa Sela.
Sayaw din, sayaw, sayaw.
<laughs>
Bye-bye! Thank you sa tanan-tanan.
Tumbling, tumbling.
Maraming salamat. Sa tanan.
Bakwit na, bakwit! <laughs> Bakwit na. Nagbitbit na si Uncle ko ano. Ice bucket, mga baon. <laughs> Sasakyan po nila. Team Church of the Rising Jesus. Abangan ang kanilang Zumba Dance Contest entry. Abay, matasan na to eh. Ayan. Bye!